Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sana po ay um, nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa sakit sa araw-araw. At palagi po kayo manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para gabayan kayo sa pang-araw-araw po at sa oras ng kagipitan po. Ang share ko po sa inyo ngayong araw na to ay orasyon pantato po sa katawan. Pang pangkalahatang uh, protection po ito. Ang mga larawan na magsilbing sinukuan kong tataglayin. Uh, malakas ang pag pangtato sa katawan, depensa sa sarili, poder, balabal at iba pa po. Napakalakas po ito aking ibabahagi po sa inyo. Kahit saan mo kayo gustong ipatato po, nasa inyo na yan po. Na kung gusto niyo po sa dibdib, likod, uh, balikat, uh, tiyan, bandang pusod, paa, basta kayo na pong bahala po magpatato kung saan po niyo gusto pong ipatato. Ito po yung napakalakas po na ayon ko lang po sa inyo ibabahagi po ito na uh, ipagkakaloob ko po sa inyo para kung gusto niyo pong kwan po ay magagamit niyo po sa oras ng kagipitan po. Hindi lang po tattoo po ito, basta, basta kinakailangan po yung uh, oras ng kagipitan po magagamit po niyo ito. Salin niyo lamang po ang nasa, nakapaloob doon sa tattoo po. Uh, andun po sa kwan mong pantato po. At sana po ay uh, ang pamamaraan po nito ay kung gusto niyo po ipatato sa uh, yung albularyo po na marunong magpatato, doon niyo po ipatato o bahala na kayo basta, pero mas malakas po sa uh, nanggagamot po na pwedeng magtato. Uh, paki-screenshot nyo lamang po, sir. Ito po. Napakalas, nakapalakas, napakalakas po mga ganito pong orasyon po. Yan po. Screenshot nyo po para may magamit po kayo. Mamili lamang po kayo kung gusto niyo patato, kung gusto niyo po ipatato lahat, pwede rin po.